Eh, may, nga, may kakilala nga ako doon eh, hindi na kumakain hanggang sa ngayon. Ewan ko kung bakit, dahil sa lang, walang, dahil sa break up nilang dalawa ni KathNiel. Hindi na kumakain, wala lang gana. Niyayaya ko eh, pupunta ng uh, galaan eh, punta kami ng gubat eh. Ayaw! Gusto niya, doon lang siya sa kwarto niya, magmumukmok. Dahil naghiwalay daw yung dalawa. Masyado naman kayo nagpapa-apekto sa hiwalayang Kathryn at Daniel. Nako, hindi dapat ganon. Nakikialam kayo sa buhay nila. Nakikialam kayo sa buhay ng may buhay. Kayo, pakikialam ba kayo nila? Hindi. Sa totoo lang ha, real talk to men. Isa lang masasabi ko ha, mas grabe pa kayong magluksa kaysa sa dalawa. Ito, real talk to men ha. Dahil sa dalawang hiwalayan, Kathryn Bernardo at saka kay Daniel Padilla. Nako, talagang sobrang nabibingi na ako dahil sa ang dami-dami ng nag-iiyakan, ang dami ng luluksa dahil sa dalawa. Pero sa totoo lang talaga, hindi dapat sila magpa-apekto doon. Dahil kung sa katotohanan lang, hindi naman sila papansinin nila eh. Ni Daniel at ni Kathryn eh. Yun yun, mga paipal talaga. <laughs> Sa totoo lang. Dapat, yung iba nagmamarites pa. Nag-usap-usap pa sa labas. Kung ano-ano mga pinagsasabi. Nawalay na daw yung dalawa. Wala na silang gana. Hindi na daw sila ginaganahan kumain. Kahit magtrabaho, hindi na daw sila ginaganahan dahil naghiwalay lang yung dalawa. Yung mga idol nila. Eh, bakit ganon? Hindi dapat ganon, di ba? Yung iba, narinig ko dyan sa labas. Nag-away pa. Dahil kinikwentuhan nila na yan, yung hiwalayan ni Daniel Padilla at ni Kathryn, na dapat hindi daw naghiwalay. Yan ang pong pakialam nila doon. Dapat, di ba, wala silang pakialam doon. Dapat sila, sila na lang mag... Hindi makikialam pa sila sa buhay ng may buhay. Bagay nga naman dito sa Pilipinas, ganun talaga. Pero sa bagay nga naman, oh, matagal na kasi silang dalawa. Yung relasyon nila matagal na eh. Ah, ilang years na ba? eleven years bago sila maghiwalay. Siyempre, parang kung iisipin, talagang malungkot din talaga. Kasi siyempre, yung dalawa na yan, matagal nang nagpapasaya sa atin yan. Lahat ng mga pelikula nila nasusubaybayan natin. Natutuwa tayo pag nakakita natin yung mga magagandang pelikula nila at magandang alaala para sa atin. Sa bagay, okay rin naman. Ako talaga, lalo na din ako sa inyo, ah, naiintindihan ko kayo, yung mga fans ni KathNiel. Talagang naiintindihan ko kayo dahil sa, siyempre, matagal nyo na silang uh, idol. Kumbaga sa Pagmamahal, nagmahal na rin kayo sa kanila sa dalawa. Eh, sumikat talaga sila nung uh, silang magkasama. Kaya, naintindihan ko rin kayo. Pero wag naman sana umabot sa point na ganyan. Kayo yung magluluksa. Yung sa dalawang hiwalayan, nako. Hindi naman, hindi naman dapat ganon. <laughs> Isa lang masasabi ko sa inyo, ha, magkape kayo. Sa umaga pagkagising nyo, magkape kayo. Yon. Maganda yan. <laughs> Eh ako nga eh, ang tagal na namin ng baby ko. Pero, o tingnan mo, ten years kami nagkasama. Pero ngayon, o ano nangyari? Wala, nauwi din sa hiwalayan. Ganon talaga ang buhay. Naghihiwalayan. Yung mga pag-ibig na yan, kahuli-hulihan, hihiwalay din yan. Diba? Walang tatagal, walang nag-i-stay. Hindi ko naman nila lahat ha, ng mga babae ganon. Pero sa hundred percent na yan, halos seventy-five percent ganon yung mga babae. Ang pinipili lang nila ngayon, yung mga lalaking may kwarta. Yun ha, tandaan nyo. Eh kung wala, wala. Ewan ko nga kung tingnan ka pa nila, pansinin ka. Diba? O sa dalawa, tingnan mo sa dalawa. Dalawang tao naliligaw sa isang babae. Yung pangit, mapera. Yung gwapo, walang pera. Sinong sasagutin yan? Ha? Yung lalaking pangit na may pera. Dahil alam nila na mabubuhay sila. Praktikal na ngayon ang mga babae. Mga babae ngayon praktikal na. Hindi naman ako sa nag, nag ano ha, naasar o ng ano sa inyo. Pero yun ka talagang katotohanan. Kaya yung mga babae yung gusto nyo talaga, yung may kwarta. Kasi mga mukha kayong pera. Yun lang ang tandaan nyo. Dito sa mundong ito, dapat mahalin nyo yung taong nagmamahal sa inyo. Kahit wala siya. Yun ang mahalin nyo. Dahil sa kahuli-hulihan yan, hindi kahiwalayan. Hindi kahiwalayan yan. Hanggang sa tumanda kayo. Hanggang sa ano pong mangyari. Pero kung yung mapipera lang yung ano gusto nyo, no, lalaki, wala. Dahil nagkagusto ka lang dahil sa pera, hindi sa pagmamahal. Yun yun. Ah, dyan, shout out pala sa ah, Palapag, Northern Samar. Dyan, mababait yan dyan. Mga tao dyan. At ipaglalaban ka talaga dito sa Northern Samar. Ah, shout out sa mga taga Northern Samar dyan. Ah, kamusta kayo ng lahat dyan? Ah, sana lagi tayong okay dito. Sana hindi tayo ah, ah, abutan lagi ng mga kalamidad. Yun lang, ipanalangin natin na maging maayos dito yung ano natin sa Northern Samar. Sa lahat ng vlogger dito sa Northern Samar, shout out sa inyo. Diyan, isa na sa yung idol natin, si King Lax, yun. Ah, taga dito din yan sa amin.
Ayun. Isa ka sa mga inspirasyon namin, kaming ah, mga vlogger dito sa Northern Samar. Isa ka sa inspirasyon namin. Talagang napakaganda ng mga ginagawa mong content. Talagang bilib talaga ako. Ah, kaya minsan nakakita ko mga video mo, talagang sobrang gandang tingnan eh. Kasi tulong talaga. Tinutulungan mo yung mga nangangailangan ng tulong. Yung dapat bigyan ng blessings. Talagang sobrang natutuwa. Super talaga, super talagang natutuwa ako. Yun talaga. Shout out sa iyo, King Lax. Sana marami ka pang matulungan.